Hi guys!
Ma-notify sila ba?
What's up, people?
No, makabantay sila na nag-start na tawag live.
Hi po! Magba-vlog naman po tayo.
Amen. So, pwede sa you can type also at followers, at highlights, and everyone.
Kasi po, nag-vlog ako kagahapon at karon.
I'm watching from Singapore. Pa-shout out ko, Pastor, sa akong igsuon nga si Tere Gomez, bisa naa sa Taiwan, no?
Guys, gusto niyo magpakita na akong balay na wala okay na bang balay namin, guys?
Watching sa imong live, Pastor, from Sister Rosibel Fernandez.
So guys, kuyugan ako.
Thank you, Sister. Thank you sa pa-shout out.
Guys,
Sister Fe Ayag Olgaran, kaila gid ako ni personally.
dito tayo, guys.
O kaila sad ko ani. Shout out sa First Assembly of God sa Tagbilaran.
Guys, umaga tayo doon.
So nakawali ko sa simbahan ani nila. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord.
Na guys,
Father in heaven, we come into your presence with a humble heart.
yagan
Thank you so much, Lord, for another a blessed opportunity that you've given to us this morning, despite of our busy days.
ako malagto, guys. Meron ako sa kasaanan. Sa guys. Ta guys.
Still, gitagaan mi nimo courage, kadasig, para mamalandong sa imong balaang pulong.
Hi guys.
This time, this morning, Lord God, before we proceed, before we meditate your word this morning, Lord, unas tanan, susiha mo kasing-kasing, Ginoo.
Okay na ba ito, guys, oh?
Kung naa kay makita, makita mo, wala ka nalipay, wala ka namaya, pasayloa kami.
Ayun nyo, guys. Okay na ba ang balay namin, guys?
Imo ming takos, mamati, mamalandong, maghisgot sa imong pulong.
Okay na ba kayo, guys? Parang hindi pa okay na.
And then as we listen to your word this morning, tagay ni kasing-kasing mapainubsanon, kasing-kasing willing mudawat, mo correction, kunya willing sa
Okay na ba, guys? Ayan, guys. Kakain ako ng saging, guys.
sa pagsunod ng panalangin.
Meron ako saging dito, guys. Ito yung saging ko.
Lord, thank you so much, Lord. And I pray, tagain mi og kaalam kalangit, Lord, aron among matugkad, among masabtan ang imong mensahe kabuntagon.
Ito yung saging ko, ah. Ito yung saging ko.
I pray also, Father God, nga tagain nimo kalinaw ang imong una-una, na walay laing ma-focus, masentro ikaw lamang.
Banana! So guys, kainin natin itong banana, banana, banana.
And I pray to all of the viewers right now around the world, kutob sa makita ani nga live, makadungog, makatanaw ani Ginoo, I pray nga mamuhat ka.
Guys, oh, kain ko na. Kain ko na.
Mulihok ka sa ilang kinabuhi, ipabati mo presensya.
Kain ko sa good.
Ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Ginoo, in Jesus' name. You alone will be glorified this time. Wala mi nagpataas og relihiyon, bundok, simbahan, tao. It's all about Jesus Christ. It's all about you, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Mag-istorya ka sa tanang nagtanaw karon. Mamuhat ka. Let your will be done. Thank you for the victory, Lord God. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise God. Dali sa na. So, munghay sa niya akong anak.
Ang sarap ang saging.
Ah. So, niya na ka mag-vlog kung nangita taon niya. Okay? So, this time we have 86 viewers. Okay. Let's start. The topic for this morning is about
Sarap, guys.
Kana bitawng
Kain kong buko, guys.
Actually, kuha mga na siya kaning daghan kay po nag duol na ko nagpa-counsel, nagpa-advise ko. Ngano daw nga naman siya manghilabot nila sa ilang pagsunod sa Ginoo, pagbarog sa kamatuoran, pagpangalagad ni Kristo, biya naman punta daw sila sa mga binuhatan sa kangitngit, ninggawas naman ta daw sila sa mga makadaot nga bisyo. But still, naa yung mga tao nga masuko nila, di ganahan nila, ingon silang mga sulpot, mga laing tinuhuan, mga layawaan kuno, mga kulto. Ah, di ba? Ngano daw? Ngano masuko sila namo, pastor? Ngano unsa may kung pasabot? Ya,
Kain, kain ng saging. Bahalag labing, basta saging.
Hindi ano tatas kangitngit, pareho na ako masuko na
So, balag labing, basta saging, guys.
So ato na basayon.
Aga mo na, guys. Kain saging, guys. Pangalan ito saging, guys.
But again, before we proceed, please, and I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in our comment section for them nga ma-notify sila, makabantay sila na nag-start na itong live igsoon. This is for the glory of the Lord. Sister Igsoon, Kelly Martinez, one of our subscribers. Good morning, everyone. Good morning, Igsoon. Thank you for watching. As what I've said, Igsoon, mas nindot makabantay sila. I-mention niyo yung friends and loved ones in the comment section or makabantay sila. Yeah, dili kay kamo ay mabless at sila, no? Kabalo na beta nga kani nga page, igsoon, grabe na mga kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo. Dili kay gibag-o na to, gibag-o sa Ginoo. Mga grabe kayo mga Grabe ka lulong sa kadautan ba?
Hi guys, dyan lang po kayo kasi meron pa akong pushing, guys, ha. Dyan lang po kayo. Maghintay kayo sa akin, guys. Okay, guys, ta! Kukuin ko lang, guys. Lang. Ta! Time is time!
Brad, Joffrey Mondihard, one long live brother, one sa grasya sa Ginoo.
Ah, guys, balikan niyo ako.
Okay, so mao na nga I want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section, and you can always type at followers, at highlights, at everyone para makabantay sila. No? So let's proceed. Yeah. Aba ka mo init na no. Pani kog tubig na init niya. Example, warm lang ba?
Ah, sige. Or wala na mo, pabutan na sa mama. Let's start. Sige, Ito
Guys! Ano guys na?
Ah, anyway, shout out na sa mga young people nga attend sa youth camp sa
Wala Yo, guys.
Ubay nga usa ko sa speaker o sa the other day sa Mabini, Paraiso Mabini o sa Camp Caris Ubay, no? Sa mga young people, daghan followers ani. Okay? God bless ninyo, mga kabatanunan. Keep the fire burning.
Guys.
In Jesus' name. Okay. Marcos Kapitulo 9, versikulo 40. So, pa-prayer request, Pastor, sakit akong likod. Ako na picturean, kay lisod mo kayo, brad, nga istorya, brad. So, brother, I will include you in my personal prayer. Hermelito Vistal Pitalia. Sige. #AlphaKaparo1973. Advance 51st anniversary na to, mga brad.
Hi guys! What's up, challenge?
Again, si Jesus ay Sa Marcos 9, 40.
Mag-like tayong lahat sa ating vlogger.
Init eh. Thank you. Again, Marcos Kapitulo 9, versikulo 40. Nagingon din, mga igsoon. Listen carefully, aron nato masabtan. Ingon din si Jesus, kaya dili batok kanato, dapit kanato. Simple ra tayo. Simple ra si Lord. Again, Marcos 9:40.
Lungkot kayo, guys.
According to Jesus, kay ang dili batok nato ninyo,
Bakit kalungkot na? Jan Jan! Guys,
dapit kanato. So, ano ba yun? Kung ang dapit nato, dili lang batok nato po. Okay? Ang Diyos mo panalangin siya malang. This morning, i-remind ni Jesus, igsoon nga unsa gid ang ato ang kana bitaw reaction or let's say kana
What's up, challenge! Hey, hey!
Dapat nato masabtan nga kani mga lagad sa Ginoo, igsoon, ikalikayan daghan gid ang mubatok nato.
Guys, mag-live tayo, guys. Hindi na ako, guys.
Di kalikayan Kay gipropesiya na ni Jesus, igsoon.
Gamay lang. Wag ko na lang ko bye-bye.
Sunod ka mo kanako.
Bye-bye.